Nakabara sa lalamunan. Siyam na tips, paano mawala, mga gamot, lunas, at remedyo. Ang bara sa lalamunan ay isang karaniwang problema na pwedeng dulot ng iba't ibang dahilan, tulad ng sipon, allergy, infection, o kahit na stress. Ang symptoms nito ay nagdudulot ng discomfort, kaya't mahalagang malaman ang mga gamot, lunas at remedyo na pwedeng makatulong. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga epektibong paraan upang mabawasan ang nakabara sa lalamunan. Pang-una, uminom ng maligamgam na tubig o tsaa. Ang pag-inom ng maligamgam na tubig o tsaa ay isa sa pinakasimpleng paraan upang mabawasan ang bara sa lalamunan. Ang init ng tubig ay tumutulong sa mga muscle sa lalamunan upang mabawasan ang pamamaga. Magdagdag ng isang kutsaritang honey o lemon sa tsaa upang mapalakas ang epekto nito. Ang honey ay may natural na anti-inflammatory at antibacterial properties na pwedeng makatulong sa paglaban sa infeksyon, habang ang lemon naman ay may bitamina C na tumutulong sa immune system. Subukang uminom ng dalawa hanggang tatlong baso ng maligamgam na tubig o tsaa sa isang araw, lalo na sa umaga at bago matulog, upang mapanatiling hydrated ang lalamunan. Pangalawa, magmumog ng tubig na may asin. Ang pagmumumog ng maligamgam na tubig na may asin ay isang tradisyonal na lunas na napatunayang epektibo laban sa nakabara sa lalamunan. Ang asin ay may kakayahan rin itong bawasan ang pamamaga at pumatay ng bakterya na pwedeng sanhi ng discomfort. Upang gawin ito, maghalo ng kalahating kutsaritang asin sa isang basong maligamgam na tubig. Mumugin ito ng tatlumpung segundo hanggang isang minuto pagkatapos ay iluwa. Ulitin ito ng dalawa hanggang tatlong beses sa isang araw. Tandaan na huwag lumunok ng tubig na may asin dahil pwedeng makaapekto ito sa tiyan. Ang lunas na ito ay lalong epektibo kung ang bara sa lalamunan ay dulot ng sipon o tonsillitis. Pangatlo, magmumog ng apple cider vinegar. Ang apple cider vinegar o A C V ay may antibacterial properties na pwedeng makatulong sa paglaban sa impeksyon sa lalamunan. Maghalo ng isang kutsarang A C V sa isang basong maligamgam na tubig at mumugin ito ng tatlumpung segundo. Gawin ito ng isa hanggang dalawang beses sa isang araw. Pwede mo rin inumin ang pinaghalong A C V o isang kutsarita sa isang baso ng tubig kung kaya ng iyong tiyan. Ngunit siguraduhin diluted ito upang maiwasan ang iritasyon. Ang lunas na ito ay epektibo lalo na kung ang bara ay dulot ng bakterya o virus.
Pang-apat, uminom ng luya na may pulot. Ang luya ay may anti-inflammatory at antimicrobial na properties na epektibong ginagamit na lunas para sa lalamunan. Maghanda ng tsaa mula sa luya sa pamamagitan ng paghihiwa ng sariwang luya. Pakukuluan ito sa tubig sa loob ng sampung minuto at pagkatapos ay paghaluin ng isang kutsaritang pulot. Ang kombinasyong ito ay nakakatulong sa pagpapakalma ng lalamunan at tumutulong mabawasan ng bara. Uminom ng isa hanggang dalawang tasa ng luyang tsaa araw-araw, lalo na kapag mas malala ang pakiramdam. Bukod dito, maaari ka ring ngumuya ng maliit na piraso ng sariwang luya kung kaya ng iyong tiyan. Panglima, mag-steam inhalation. Ang steam inhalation ay isang magandang paraan upang mabawasan ang bara sa lalamunan, lalo na kung ito ay dulot ng baradong ilong o sinusitis. Lagyan ng mainit na tubig ang isang mangkok at maglagay ng ilang patak ng eucalyptus oil o menthol. Maglagay ng tuwalya sa iyong ulo upang matrap ang steam at huminga ng malalim sa loob ng lima hanggang sampung minuto. Ang steam ay tumutulong sa pagpapaluwag ng lalamunan at ilong upang guminhawa ang pakiramdam. Gawin ito na isa hanggang dalawang beses sa isang araw. Mag-ingat upang hindi mapaso sa mainit na steam. Pang-anim, umiwas sa mga iritant tulad ng usok at alikabok. Ang mga iritant tulad ng usok ng sigarilyo, alikabok, o malalakas ang amoy ng chemical ay pwedeng magpalala sa nakabara sa lalamunan. Kung madalas kang na-expose sa mga ito, subukang bawasan ang exposure sa pamamagitan ng pagsusuot ng mask kapag nasa maalikabok na lugar o pag-iwas sa mga lugar na maraming usok. Ang mga iritant ay pwedeng magdulot ng pamamaga ng lalamunan na nagpapalala sa sintomas. Bukod dito, panatilihing malinis ang iyong kapaligiran. Sa bahay, gumamit ng air purifier kung kinakailangan upang mabawasan ang alikabok at allergens. Pangpito, subukan ang mga herbal na supplement. Ang ilang herbal na supplement tulad ng marshmallow root o saluyot ay may kakayahan na paginhawahin ang lalamunan. Ang mga ito ay pwedeng mabili bilang tsaa o capsule. Gayunpaman, kumonsulta muna sa doktor bago uminom ng anumang herbal supplement, lalo na kung ikaw ay umiinom ng iba pang gamot. Ang mga herbal na lunas ay pwedeng magbigay ng karagdagang suporta sa katawan, ngunit hindi dapat ituring bilang kapalit ng medikal na paggamot. Pangwalo, gumamit ng humidifier. Ang dry na hangin ay pwedeng magpalala ng iritasyon sa lalamunan, lalo na sa gabi. Ang paggamit ng humidifier sa iyong kwarto ay makakatulong sa pagpapanatili ng tamang moisture sa hangin, na pumipigil sa pagkatuyo ng lalamunan.
Siguraduhin linisin ang humidifier na regular upang maiwasan ang pagdami ng bakterya o amag. Kung wala kang humidifier, maaari kang maglagay ng isang basong tubig malapit sa iyong kama upang magbigay ng kaunting moisture sa hangin. Pangsyam, gumamit ng lozenges o hard candy. Ang mga lozenges o hard candy, lalo na ang mga may menthol o eucalyptus, ay nagbibigay ng agarang ginhawa sa nakabara sa lalamunan. Ang mga ito ay tumutulong sa pagpapalabas ng laway na nagpapanatiling basa ang lalamunan at binabawasan ang iritasyon. Pumili ng lozenges na may natural na sangkap tulad ng honey, luya o peppermint para sa mas ligtas na opsyon. Subukang ngumuya ng isa o dalawang lozenges tuwing tatlo hanggang apat na oras kapag nararamdaman ang discomfort. Gayunpaman, iwasang magbigay ng lozenges sa mga batang wala pang apat na taon dahil sa panganib ng pagkasamid.